Hello mga idol, ah, good morning. Ah, good morning. <laughs> Good morning, man. Magandang araw sa inyong lahat. Oh, sino mang nagsabi ng patay? Sino man nagpatay?
May fake news man.
May nagsabing fake news, patay ka na daw.
Patay ka daw.
Eh, sabi, paliwanag mo.
Eh, kani, sino nga nagpatay?
Marami man din namin alam yung pangalan eh. Sabi daw na si Burluloy wala na daw.
Wala na.
Mga ano man sila.
Sabihin mo, paliwanag mo kasi.
Eh, nandito tayo. Nan, nandito tayo.
Kaya nga,
Oh, may may ganyan pang patay. Ah, ganyan. Ah, ah, ah.
Oh, ba't kami nasali?
Ah, napil nila yung ano, ah, hawak.
kami yung patayin mo eh.
Ah.
Ikaw yung mag-explain dyan, huwag kami. Ano ba yan ay?
Explain ka dyan.
Ikaw yung mag-explain.
Mag-explain. Oh, mag-explain nga ako. Ganito yan, mag-explain mga idol, oh. Mm. Sino mang nagsabi dyan na patay?
Ba't kami nagasali?
Mm.
Agay, agay.
Mm. Na, ano?
Kami man yung, kami man yung mamatay sa'yo.
Ah, sabi mo na. Ma-
Mag-explain ka nga dyan.
Mag-explain ka dyan, hindi kami yung i-explain mo.
oh, oh, nag-explain yung
Yan ay.
Oh, sabihin mo sa,
ah, oh mga idol, oh, mga buhay to. Oh, mga buhay to, dalawa.
hindi man kami dong.
Oh.
Hindi man kami dong, ikaw man dong.
<laughs> Oh, sino man? Sino?
Ikaw man yung tinutukoy nila.
Oh, ah, ako pala yung tinutukoy na.
O, ikaw nga.
Ah.
Ikaw man, mag-explain ka dyan.
O,
Hmm.
Sa, sa,
ano man yan?
Ano man yan?
sabi mo, tinutukoy. Tinutukoy, nagtukoy-tukoy ako. Baka may lumapit na ano, may lumapit na hayop dyan. Oh.
Ganyan ba yung tukoy-tukoy?
Oh, to, tukoy man. Oh.
Brad, mag-explain ka, Brad.
Explain mo dong.
Oh, mag-explain ako sa inyo mga idol.
Maraming
Oh.
Followers mo.
lumalabas na fake news.
Ay, ay, fake news yan yung sina, sinabi, sinabi niyo na.
Ah, kabuang.
Sabi na.
Eh, i-condolence mo yung nag-fake news dong.
Sabi niya, fake news. Oh, condolence sa'yo, idol. Oh, condolence.
Fake news.
Oh, sabi niya, i-condolence ka daw. Oh, condolence sa'yo. Ah, maraming salamat, oh, mga idol.
Post, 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 post mo mga mali.
Oh, huwag kayong, huwag kayong maniwala diyan sa fake account na nag nag nagpost-post ng ganyan kay oh. Nagalit na ito, makapagalitan.
Para,
Ah, masakal kayo diyan. Ganyan na, masakal kayo diyan. Huwag kayong nang mag mag ano niya, mag-upload-upload ng mga fake news diyan. Kay ma mm.
para maniwala sila, anong petsa ngayon?
Ah, pizza ngayon.
Oh.
Ah, nalimutan ko.
<laughs>
Ah, tika muna.
John,
Ah,
Oh, John?
John twenty,
John uh, Tarte.
Oh.
Ah, John Tarte mga idol, ah, John Tarte.
thirty, two thousand,
thirty ngayon na?
two thousand nineteen. Ah.
buang.
Ay!
<laughs> Ah, two thousand five. Ah,
Oh, ha?
two thousand five!
two thousand five.
two thousand, oh,
<laughs> At twenty-five. Ah,
Ah, twenty-five,
twenty-five. Oh,
twenty-five.
John.
Ah, oh,
yun na.
Oh,
twenty-five.
Ano niya?
John
Mm.
Alam niyo na ha.
thirty.
Mm.
Oh.
Alam niyo na, alam niyo.
Oh, oh, papahaw, pahawak ng ano, mukha mo be.
Ah.
Oh, di ba? Oh, buhayan.
Ah. Eh, mainit, mainit pa, mainit pa nga tayo eh. Nilagnat lang nga tayo eh. Sabihin niyo na na patay, sino ba nagpatay?
Puro kayo fake news ha.
Mm, puro kayo fake news dyan. Oh. Eto, nagalit na. Ah, masakal kayo dyan, no? So, condolence sa'yo, idol. Nag-upload ka dyan. Ah, baka, baka ma, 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 magkita kayo. Ma, baka masakal ka nito.
Oh.
Oh, ayan.
Yeah.
Oh, pati ito. Baka magkita kayo dyan. <laughs> Oh, maraming salamat sa sumorta, no? Oh, sa mga nagsuporta dyan. Oh, I love you all sa inyong lahat. So, huwag kayong maniwala dyan. Kay fake news yan, no? Da dati pa, dati pa yung video.
Brad, i-explain mo muna, Brad. Dapat maling explain ba?
For entertainment purpose only yon. Ginawa nila, ginawa nila yung fake.
Ito, sabihin yung nagwala-wala na.
Oh. Hmm? Kahit, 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 kahit mapaya tayo, hindi tayo patay.
Oh, malakas yan, malakas. <laughs>
<laughs> Oh, hindi tayo patay. Kahit mapaya tayo, hindi tayo patay.
Oh. Mm, okay. Oh, okay.
Baka kayo makita nito, patayin kayo. <laughs> Ah, ah, mga, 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 ano yan, mga fake account yan, no?
Huwag ka talaga magpakita.
Nag-upload, na, nagagalit siguro sa atin, baka may galit sa iyo yan.
Ba't, ba't sa akin man dapat sana ako?
Ah,
Dapat sa'yo, hindi sa amin. Kasi ikaw man yung pinagsabihan.
oh, oh, kayo lamang, kayo lamang nagsa, kayo lamang nagsabi kasi hindi ko man alam na may ano diyan, na, nag- nag-upload na nga, kayo man nakakita, baka may galit sa inyo. <laughs>
May galit sa'yo dong kasi ma, ma, ma,
Ah,
Dong.
tangos man ilong mo.
tama.
Galit man yan sa ilong mo.
Ah, nagalit sila sa ilong.
Anong may tangos ang ilong, Brad? Yung mukha man yung matangos.
Ma, mm. <laughs> Ah, ayun, gano'n. Ah, maraming salamat mga idol, no, sa suporta niyo. Ah, yan lang ang alam ko. Huwag kayong maniwala sa pick kay ah, fake news yan. Yung yung uh, oh, walang nagpatay-patay.
Walang nagpatay-patay.
Oh, buhay na buhay.
Oh, oh, buhay na buhay. Walang huwag kayong magpa oh.
Hawa, hawakan mo nga yung mukha mo.
Mm, huwag huwag niyo huwag, huwag kayong magpatay-patay diyan.
Oh, hawakan, hawakan mo.
Oh.
<laughs>
Ay, mainit pa tayo kay may may lagnat man. <laughs> Ah, yan, oh. So, maraming salamat mga idol.
Oh.
Oh. Dito lang ang video natin. So, huwag kayong maniwala dyan sa P K. Palagi mo tayong magla-live sa TikTok. Yon. At sa TikTok yung nag-viral, no? Ah, kaya, kaya maraming nag-message. Huwag kayong maniwala dyan, kaya nanghingi lang yung nabulo sa inyo. <laughs> At ba't kayo, no? Para makapaglaro sila ng ano, ng, ano, ano ba yon?
Scatter.
Ah, two times. <laughs> Ah, mga idol, bye-bye. Love you all. <laughs>